At na-record nga natin ang tinig ni Miss Beverly. Mm.
Pero never kami may relasyon.
Mm.
<laughs> Siyempre, bilang babae, napuno din ako.
Manager ni Elias Lintukan o Elias J T V, na si Beverly Labadlabad, ay kumontak sa batikang manager at kolumnista na si Ogie Diaz, para sagutin ang mga batikos sa kanya. Sa episode ng Ogie Diaz Showbiz Update noong July fourteen, twenty twenty-five, ay inere ni Ogie ang recorded conversation nila ni Beverly. Ayon sa manager ni Elias ay nahihirapan umano siyang e-manage ang singer dahil palagi lang nagseselos ang kanyang live-in partner, at hindi umano sinusuportahan ng kanyang pamilya ang trabaho ng bokalista. Nakakansela umano ang ilan sa kanyang show, at pati na rin ang kanyang interview kay M J Felipe, dahil umuwi si Elias sa kanila sa Magpet, dahil sa away nilang magpartner. Kinumpirma rin ni Beverly, na sinisiraan umano siya ng partner ni Elias na si Abegail Cariquitan. Marami umanong chinachat si Abegail para siran siya. Sinabi rin ng manager ni Elias na sa tindi ng away nilang magpartner ay naaapektuhan na ang mental health ni Elias, at nagtangka umano itong tumalon sa building. Nagsimula umano ang isyu nila, nang hindi agad nakauwi si Elias sa birthday nito noong May eleven, twenty twenty-five. Dahil umattend si Elias ng kanyang graduation. Bayad umano ang isang oras na pag-attend ng bokalista. At kasama din umano niya ang buong banda sa araw na iyon. Surprise rin umano ni Elias ang pagsuot ng garland sa kanya, alangan naman raw natanggihan niya. Dahil madadaanan lang umano ni Elias ang area ng kanyang school, at gusto rin ng eskwelahan ni Beverly na makita ang kanilang idolo, ay minabuti na lang niyang imbitahan si Elias sa kanyang graduation. Dapat nga raw ay magpe-perform si Elias, pero hindi pwede dahil Adventist ang kanyang school. Hindi lang umano siya ang pinagseselosan ng live-in partner ni Elias, kundi pati na rin ang mga fans na umaakyat sa stage. Kada may sinasayaw ang singer sa kanyang concert, ay matinding away umano ang nangyayari pagkatapos, dahil sa selos ni Abegail. Nais din raw ng partner niya na humingi muna ng abiso sa kanya pag may pinagdidesisyonan ang Elias J T V. Binahagi rin ni Beverly kung saan nagsimula ang kanilang relasyon ni Elias bilang manager at talent. Noong Marso, sa birthday umano niya, ay hinire niya si Elias. Kumakandidato rin umano siya noong panahong iyon kaya nakalikom siya ng singkwenta mil katao. Doon ay kinausap raw ni Elias ang staff niya, at nagpahiwatig na nais niyang si Beverly ang magmamanage sa banda nila. Pinasinungalingan niya na may relasyon sila ni Elias. Kasal umano siya, at nang may tanong ni Ogie kung may anak sila, sa Filipino-Chinese niyang asawa, ay wala umano dahil busy rin daw ang husband niya sa business.
Mm.
Pero never kami may relasyon.
Meron kang ano, meron kang partner talaga?
<laughs> May asawa talaga ako. Ayun yung Chinoy.
Napag-usapan rin nila ang isyo ni Elias sa dating niyang banda, ang Kalumad Band.
Hindi umano niya kasalanan na araw-araw ang concert ni Elias, ito raw ay mga naiwang booking pa ng dating manager ng bokalista. At wala rin daw kontrata si Elias at iba pang miyembro, dahil part-time lang umano sila. Sa tatlong buwan niyang pagmamanage kay Elias, ay milyones na umano ang kinikita ng singer. Kaya napauwi na niya ang kanyang ina mula Bahrain. Kaya raw nakapag-post siya, at sinagot ang live-in partner ni Elias, dahil napuno na raw siya. Gusto rin daw ng partner ni Elias, na lagi siyang i-flex. Hindi naman raw dapat yan, kasi nasa entertainment industry ang kanyang talent. Saad pa niya ay mahal na mahal umano ni Elias ang kanyang pamilya kaya naapektuhan na ang bokalista sa pagseselos ng partner niya. Ayon naman kay Ogie, ay nag-message umano siya sa partner ni Elias, upang marinig naman ang kanyang side.
Abigail, baka naman meron kang panig, gusto mo ibigay sa amin. Nag-P M din naman ako kay Abigail at gusto ko siyang marinig. At
Nabanggit din ni Beverly na umayos ang looks ni Elias, simula nang siya na ang nag-manage. Tunay umanong namumuhay sa bundok si Elias, at matagal na niyang gustong pauwiin ang mama niya, pero kapos sa pera. Kinumpirma din niya na minsan ay may pinapadelete din siyang post ni Elias, dahil business is business. Dahil sa away nilang magpartner, ay nakansela din ang interview ni Elias kay Boy Abunda, dahil kailangan niyang umuwi sa kanila.
ganun kamahal ni Elias yung kanyang mag-ina.
Bilang isa ring manager, ay nagbigay ng mensahe si Ogie, na may mental health din na alagaan ang mga managers. At nagbigay din siya ng payo kay Elias na huwag sayangin ang buhay, dahil napakaganda umanong mabuhay.
Kay Boy Abunda, cancel, hindi niya din pinuntahan. Kasi nga, anda din sa away nila. Kailangan niyang umuwi din sa kanila.
Nagbangayan ang manager ni Elias at kanyang live-in partner sa social media. Ilan umano sa dahilan ay, tila sinasadya ni Beverly na hindi pauwiin si Elias sa kanyang pamilya, dahil may gusto umano siya sa bokalista. Ang mga netizens na kampi kay Abigail ay inulan naman ng negatibong komento, ang account ni Beverly. Sinasabihan itong malandi at hinalungkat pa ang nakaraan ng manager. Na hindi pala tunay ang kanyang kagandahan, at isa din pala itong salamat doc. Pinagawa ni Beverly ang kanyang ilong, at bukod pa riyan ay pinakalat din ang dati niyang videos sa TikTok. Ang partner naman ni Elias ang pinagbibintangan na naghihikayat sa ibang vloggers na siraan siya. Sinabihan ni Beverly si Abigail na wala umano itong karapatan na magselos dahil hindi sila kasal ni Elias. Resbak naman ng partner ng internet sensation ay, hindi umano siya ganoon kababaw, na selos lang ang dahilan ng kanyang kinagalit. Marami umanong dahilan na ayaw na niyang ibanggit. Marami namang netizens ang umalma dahil hindi naman umano tama ang sinasabi at ginagawa ng manager ni Elias, lumalampas na raw ito sa kanyang responsibilidad.
Kahit nag-explain na siya sa kanyang panig kay Ogie Diaz, ay marami pa ring hindi convinced sa kanyang explanation. Anong say nyo rito?